Hello guys, kumusta ang lahat dyan? Guys, andito tayo sa likuran ngayon. Kukuha po ako ng ano, ng hinog ng dates. Eh, nag-umpisa na kasi maghinugan. Kukunin natin yung ano, yung mga naunang hinog. Ito ang gagamitin ko para ano. Ito guys, pakita ko muna sa inyo kung anong forma ng hinog. Ito. Siyang hinog na. Ayan o. Kita niyo? Yan siya. Yan. Yan siya. Ganito ang pinakamasarap, yung nasa ano pa siya. Ayan o. Dami na palang ano. Dami na palang tawag nito. Hinog. Ito siya. Ito ang paborito ko ganito. Ayan guys. Ito ang paborito kong ano, ganito. Ito siya oh. Kalahati pa lang. Ito, ganito. Ganito siya, kalahati pa lang. Ito masarap. Yung ganito. At saka ganito. Ito. Yung ano pa siya, yung 3/4 or kalahati. Yun ang masarap kainin. Ayan guys. Guys, lipat ko muna para maganda yung ano. Charan! Ayan guys ah. Di ata ako nakikita. Natabunan ako eh. Lipat sa kabila dito. Yan. Lipat ko konti. Ayan. Yan guys. Para kita. Sobrang init. Grabe yung humid. Guys.